Welcome po sa isa na namang edisyon ng Usapang, uh, Usapang Kahit Ano, no? Pag-usapan natin ngayon ang most requested sa aking uh, sa aking uh, pag-uusapan natin ngayon ang araw na ngayong araw ng mga puso, pag-uusapan natin ang Valentine's, ano? Pag-usapan natin siya. Ang ngayong araw ng mga puso, ah, uh, teka lang, sinain ko. Ayun, no, yung pinag-uusapan nga natin kanina, yung mga isda sa dagat na tumatalon, saka yung mga kalapati sa dagat na lumalangoy pag tag-ulan. Kasi meron tinatawag na biochemical reaction dun sa nature ng mga dragon. Kasi meron po tinatawag na the hidden dragon na nakikita lang sa Pythagorean theorem ng mga ano, Bermuda Triangle, no? Eh, sorry, ano ba yung pinag-uusapan natin? Ay, oo nga pala, Valentine's. Nakalimutan ko. Valentine's pala ngayon. Wala nga. So, yun nga, no? Yung mga single dyan, na single pedicab, na pwede rin natin gamitin sa, ano, pagpapasada, sa paggamit ng mga motor, ng mga sasakyan, yung mga pampaandar talaga. Kasi yun yung mga kadalasan ginagamit ng mga karamihan sa atin pag nama... Teka, parang mali na na. Pasensya na, nawawala ako eh. Valentine's pala yung pinag-uusapan natin. Teka lang ha. Iset ko lang yung utak ko. Wala kasi akong pakialam dyan eh. Kung saan nyo naman pwedeng dalhin yung date nyo, marami akong naisip na paraan kung saan nyo pwedeng dalhin yung date nyo. Tulad dito, lagay nyo yung date nyo rito. Kaya maganda, nandyan lang siya, titignan nyo lang. Dito, maganda rin dito kasi kita-kita nyo rin pa rin kahit medyo malayo. Maganda dito. O kaya dito, mas kita nyo kasi nasa sentro siya. Kita-kita nyo yung date dito.